Tara guys, maglinis nga ako dito. Ayan, mga winalis ko. Damputin ko nga lang yan at ilagay ko dyan sa aking basurahan na bag. Ayan, kung nakikita nyo. Dampot ko lang dyan. At walisin ko yung mga alikabok palabas. Ayan, diba? Kasi nga, ang dami na ng kalat dito. Malikabok na ang aking tindahan. Ayan, kikita mo. Binuhat ko na nga yung aking ano na yan, basahan na yan. Unique yan, mabigat yan na basahan. Akin lang ito ipapagpag. Pagpag ko lang yan dyan. Maganda yan siya kasi brasin mo lang yan. Ilapag mo lang yan dyan sa malapit sa gripo. Brass, brass mo, sabon mo sabon. Ayan, ganyan. Hindi mo na kailangan kusutin. Brasin mo lang kasi hindi naman siya makukusot, mabigat. Kagandahan lang dito. Ayan. Yung aking walis pala. Daming kinuliktang buhok. <laughs> Tinanggalan ko ng buhok. Ang dami ng dumidikit na buhok. Diyos ko. Kagandahan dito sa aking tindahan, mataas siya. Kaya pwede ko lang ibagsak doon sa baba. At magwawalis din naman ako doon sa baba. Pwede ko lang siya ibagsak.
Ko na nga itong aking cellphone at hinarap ko na kayo doon sa labas at ako'y lalabas at may nakikita akong mga bote dito na pinag-inuman, ano. Ilalagay ko dyan, yung nakikita nyo dyan, ano yan, basurahan, ay basurahan. Lagayan ko ng mga kalakal, ayan, oh, bote. Mga bote, niipon ko yan. Mga babuting babasagin, plastic, ayan. Ayan, naiipon ko yan guys. Nakarang, anong isang araw yun, nakapag ano ako binta. Bali nakamagkano ako, forty-eight ata yun. O diba? Tiyaga ka lang ipon-ipon ng mga bote. Kaya ang bote kasi, ano yan, piso. O, piso. Tapos yung ano naman, mga plastic na bote, per kilo yan. Hindi ko alam kung anong magkano kilo yan, seventeen ba o sixteen. Ganyan.
Katapos ko ilagay yung mga bote, ayan, magwalis na naman ako dyan sa, ayan, sa may aso. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na sa baba, ayan, wawalisan ko yan dyan. Ayan. Kasi guys, ano yan, ma, ano din yung mga buhok ng aso dyan. Tsaka may mga kalat-kalat din dyan. Diyos, Maria, ito ng mga aso. Ayan, yung aso ko, mang-, mangungulit na naman yan. O, haharang-harang. Makulit yan. May time talaga sobrang harot niya. Di ka niya paanuhin dyan. Di ka niya pawalisin dyan at harutin ka ng harutin yan. Buti ngayon medyo kalmado. <laughs> Kalmado siya. Hindi siya ganadong magharot. Oh. Pero nang, ano lang yan. Nakikiramdam lang yan. Kung ano ba, may ginagawa. <laughs> Kasi may ginagawa ako kaya hindi siya ganun kano. Pero may time talaga yan kahit may ginagawa ko. Naku, Diyos ko, harot ng harot hanggang nakalmot na ako ng kuko niya. Itong ating paglilinis ng bahay, Diyos ko, hindi talaga matapos-tapos, no? Araw-araw, maya-maya tayo maglilinis, magwalis. At maya-maya din hinahakot ng ating mga anak yung kalat.
No? Dito mga anak ko. Lalo na yung mga sapatos na yan. Galing eskwelahan, Diyos ko. Ipagpag, sabi ko, ipagpag bago ihakbang dyan sa, lalo dito sa tindahan, dito dumadaan yan. Kasi tatambay nila dito yung ano nila, mga sapatos nila dito. Diyos ko, magsawa talaga ako kakasabi. Pati yung ama ganun din. Diba? Paulit-ulit yung itong mga sinasabi. Ayan na guys. Guys, mag-aayos nga pala ako ngayon ng mga bote, no? Mga, kasi magpa-deliver nga ako ngayon. Ayan, inayos ko muna yung payong. Ganyan yung mga anak ko. Patong-patungan yung aking mga case na lagayan ng mga bote, no? Diyan mga payong na yan, diyan yan paparking. Charot. Talaga. Kaya sila guys kung ano pinapatong-patong dyan. Kaya pag ako, uh, mag, ayan na, mag-aayos na ng mga bote, no? Kailangan ko muna alisin yung mga kalat nila dyan pinatong-patong. Oh. Bali, hindi ko matuloy-tuloy yan. Ayan. Ayusin ko yung ating mga, ano, ating mga bote kasi nga, naghalo-halo na yan. Ay, halo-halo, ano. Nandito na yata yung deliver ko. Ay, wala pa pala. Alam niya na mag-aayos pa ako ng mga bote. Halo-halo na yan. Ay, wala pa naman tag-init. Oy, ah. <laughs> Charot. Anong kunik doon? Halo-halo. <laughs> Sa tag-init. Eh, di ba nga? Pagkain naman yun. Hindi yun sa mga bote. <laughs> Ayan, di ba? May R C, may Mountain Dew. So, akin yan pagsamasamahin siya. Iba yung Mountain Dew, iba yung R C, iba yung kasalo. Basta kasalo, makok, makok man yan, mapa-Sprite man yan, Royal, basta kasalo, pwede yan. Pwede yan siya maghalo-halo. Kaya lang, iba naman kasi tingnan. Mas maganda yung Coke, Coke, Royal, Royal, or Sprite, Sprite. Sama-sama, diba? Maganda siya, neat siya tingnan. Ayan. Ayan, tinanggal ko na nga yung mga R C at dadalhin ko yan doon. Oh, oh, nilipat ko na kayo. <laughs> Nandun kasi yung lagayan ko ng R C sa kabilang pinto. Ayan, hindi na ako nakita. Ko nga kayong isama. Kaya lang naiwan kayo <laughs> doon. Mahirap kasi itong tayo lang nagbibideo. Ano? Naiiwan na lang kayo. Ayan. Andyan ako dyan sa kabila. Inaayos ko yung mga ano dyan, bote ng R C. At kinukuha ko rin dyan yung mga Mountain Dew. Kasi nga, halo-halo na nga. <laughs> Naghalo-halo na, na wala pang tag-init. Ano, oh, ayan na. Bit-bit ko naman yung mga bote ng Mountain Dew. Ganun kagulo. Diba? Yung mga anak ko, wala talaga. Hindi inaayos, hindi ina-arrange yung mga ano, hindi pinagsama-sama yung mga Mountain Dew or mga ano dyan. Sama-sama ba? Para pagdating ng magpa-deliver na ako, wala na ako aayusin, di ba? Ayos na, hindi eh. Hansak lang yan. Minsan sa lapag lang, minsan dito sa tindahan, minsan sa taas yun. Ang, nagagalit na ako pag nasa taas na nila nilapag yung mga bote kasi pag nabagsak yan, naku po, Magkano ang deposito niyan? sais pesos, diba? Pag nabagsak yan, wala na. Another deposit ka na naman. Ganun ka ano tong mga anak ko. Minsan nag-ipon-ipon dito sa gilid. Minsan naman doon sa labas kasi pinapalapag ko nga lang minsan doon sa ano, nagsasauli. Tapos, hindi naman din nila kukunin. Nag-antay pa sa akin yung mga bote na yan. Ayan. Nababa na naman ako may dalang bote. Ayan, kasi nga, kailangan ko sila talagang pag sama-samahin ng puro, ano, puro Sprite, puro Mountain Dew sa isang case. Ayan, papasok na naman ako pakayusin. Nandiyan na nga ako sa loob guys. Ayan, may gagawin pa ako dyan. Kung nagustuhan nyo ang aking video guys, paki-like and share naman and comment and follow na rin sa aking page, Liza's Vlog. Thank you for watching.